Yung proposal ko po, meron akong bill eh. Para po maging ganap na maramdaman ng bawat household, lalo na po yung mahirap. Ito po kasing lifeline rate was intended for our poor people. Yung talagang walang-wala ito eh. Meron po kaming panukalang batas na lahat po ng households na kumukonsumo ng 200 kilowatt hours pababa, dapat na po nating ilibre lahat yun. Hindi po kayo makasagot.
We will support that po kung yan naman ay tutustusan ng gobyerno dahil po itong Lifeline program ang tumutustos po kasi dito ay yung mga ibang consumers din. This is a form of cross-subsidy. Pero yung pong inyong prinsipyo na pinapanukala, ito po ay ang gagawin naming bagong disenyo ng Lifeline program na kung saan ang makakabenepisyo doon sa diskwento ay across the board, pero hindi lang maibibigay yon at 200 bagkus maaring ito ay 50 kilowatt hours, 30 kilowatt hours. Ganun lang po kasi pinag-aaralan natin naman din ang magiging impact niya doon sa Lifeline subsidy charge.
Hindi naman po kayo magpapasya niyan eh. 200 kilowatt hours, parang subsidy na po sa lahat na. Yun po kasi ay talagang makakatulong sa marginalized sector ng ating bansa. Siyempre po, isasubsidize ng gobyerno yun eh. Napakarami ng binibigay nating mga subsidies ngayon. Lalo na nakaraang eleksyon. Meron kayong AKAP, meron kayong AICS, meron kayong TUPAD, meron kayong MAIP, bukod pa dun sa 4Ps. Alam po ba niyo kung magkano yon ang total for this year? 194 billion pesos. Pero wala namang record kung kanino napunta yon at kung paano nagkaroon ng transformation sa lahat ng mga mahihirap nating kababayan. Pero pag nilibre natin, let's say 200 kilowatt hour consumption, siguro 100 billion lang po yun. So nakatipid ka ng 94 billion. Yun pong affordability issue, naayos natin. Bababa po yung kanilang elektrisidad, lalo na po yung mahihirap. Ngayon, kung naipasa pa po natin ang isang panukalang batas na alisin natin ang 12% VAT. Gusto ko po kasing kausapin ang DOE na tulungan din kami. Kasi sasabihin ng DOF, hindi natin pwedeng, bakit hindi natin pwedeng gawin? Hindi ba nila alam kwentahin ano ang impact sa mga industries natin? Anong impact kapag ka naibaba mo ang production cost nila? Lalaki ang kanilang output. Para ko nang nakita yon. Kasi tinitingnan lang natin yung mawawala sa atin sa collection ng taxes. Bakit hindi nila tingnan kung gaano ang ilalaki ng ating economy?